Santa Maria ng Betanya, kapatid nina Lazaro at Marta. Si Maria ng Betanya ay isa ring kaibigan at tagasunod ni Jesus. Siya ay abala sa kanyang pag-aasikaso kay Jesus na dumalaw sa kanila. Si Maria ay naupo malapit sa paanan ng Panginoon upang makinig sa kanyang itinuturo. Nang maghahapunan na ang pamilya ni Lazaro para kay Jesus sa Betanya, kumuha naman si Maria ng isang bote ng mamahaling pabango galing sa katas ng dalisay na nardo at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos, pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok at napuno ang buong bahay ng halimuyak ng pabango.
Manalangin tayo. Panginoong Hesus, ang iyong buhay ay isang ganap na panalangin para sa iyong Amang nasa langit. Itulot mong magkaroon ng malaking puwang sa aming buhay ang pagdarasal at ang bunga nito'y mabanaagan sa aming pamumuhay. Amen.
Santa Maria ng Betanya, ipanalangin mo kami.